Malamig dito sa amin.
Ano dyan?
Hindi masyado malamig dito ngayon sa Saudi. Oh, pinalit mo naman. Ako na naman ang leader. Ako na naman bababa.
Wala na naman pakialam dito.
Sinong gustong bumaba? Leader. Unang bababa. <laughs>
Someone has been here. Someone has been here.
Ay, may nauna na dito.
Someone has been here.
May nauna.
Someone has been here.
May nauna. May nakatira. Hindi na sila umuwi. Dito na lang.
Eh,
May nakatira dito ah. Talaga ah. Magkano kayang renta dito?
Oo. Ako.
Ay, ma.
Ako nakatira.
dito na sila natutulog.
Grabe na. Dito na sa si Bernie.
Uy, ang daming kalaban, nagbaba.
Oo nga, dami dito kalaban.
Ingat kayo, ingat ha.
Kaso lang wala akong armas.
Wala pa akong baril.
Wala akong armas. Patay ako nito. Sorry na lang, my friend. Sino yun?
Ay, gago. Kalaban.
Ano ito? Uy!
Kalaban dito.
Marami sila?
Marami kalaban dito.
Oo. Paikot.
Ano?
Paikot.
Ayun oh.
Paikot.
Wala pa akong baril. Teka. Magtago ka, magtago ka.
Tulungan mo, si number 2.
Wala.
Ay, sayang.
Ayan.
Hindi, okay na. Ang dami.
Namatay.
Oo.
Ang dami nila.
Sayang, namatay yung magaling ha. Namatay yung magaling.
Nauna silang makakuha ng baril. Sa likod mo, sa likod.
Meron pa akong isa dyan.
Meron pa dyan, ha?
Meron pa dyan isa na patay ko. Ay, natamaan ko.
Oo.
Wala, wala na akong bala. Diyos ko, Lord. Diyos ko, Lord. Saan ako pupunta? Wala na kahit isa. Wala, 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 wala.
Ah!
Wala na, wala na.
Number 4?
<laughs>
Kutsilyo na lang.
Meron dyan, mag-ingat kayo. Madami dyan.
Ang daming bumaba yan.
Madaming bumaba dyan. Meron pa, meron pa.
Ay,
Meron pa.
kalaban. Saan?
Sa taas niyan, yan. Blue house, blue house, blue house. Hindi yan, blue. Yan, yan, yan. Yan, yan. Oh, patay na.
Uy, nagtago na lang ako. Wala akong baril.
Meron pa, meron pa.
Ang dami kong kalaban ah!
Meron pa, meron.
Wala akong baril.
Meron pa.
Tapos, wala pa akong health. Dali. Oh, sino yun?
Na.
Uy, nasa na?
Ah, tulong, tulong number 3.
Sa likod mo.
Halika dito. <laughs> Napatay ko ng isa.
Ayun, ayun, may kalaban.
Ay, patay ako.
Oho. Ah, nasa likod, nasa likod.
Maambot na tayong lahat dito.
Number 4, nasa loob. Tulungan mo si number 3.
Mamatay na.
Baka hindi sila matuluyan na ano.
Ayun o.
Huh?
Oh, patay.
Patay ka ngayon.
Patayin mo na. Patayin mo na. Patayin mo na. Baka may pambuhay yun. Baka magbuhay pa yan.
Oo. Ginamit ko na ito sa sarili niya.
Taktakin mo. Handa ka, handa ka.
Awesome.
Oh.
Wala na ito. Oh.
Mag-chicken niya yan. Pati chicken niya.
Hintayin mo mga tama niya. Yes, hintayin mo. Ayan. Ayan ka
Kaya mo, chicken yan. Ayan na,
Hindi ko alam.
Ayan na.
ayan na, ayan na. Andiyan, andiyan. Andiyan, andiyan na.
Hintayin mo, hintayin mo.
Ayan na, papasok na. Ayan, ayan na.
Ayan o.
Patay!
Oo.
Patay talaga siya.
Patay!